So may bisita tayo mga boss, Keeway Icon. So lalagyan daw to ng busina, pero nawala yung busina niya. Pinakabusina niya bali wala. Tapos ito yung ikakabit natin na busina. So yan, high and low. Tapos maingay daw yung panggilid. So yan. Tapos ito, kakabit din. Mini driving light. Okay. So ayan, simulan na natin yan mga boss. So ayan mga boss, ito yung placement natin ng busina na dual horn. So high and low. Diyan natin nilagay yan dito sa part na to. Dito. So yan. Itong part, tapos dito sa stock pa rin. Medyo binend lang natin tong dito sa part na to para maipwesto natin to ng ganito. So yan, okay na. Tapos yung wiring natin yan, pinagapang natin mula dun sa taas hanggang dyan pababa, papunta dito. So yan mga boss, okay na. Tapos na yung project natin ngayon. Keeway Icon. So ininstall natin siya ng busina na dual. So ito yung tunog niya mga boss. So yan yung tunog niya. Tapos okay na rin yung panggilid niya. Wala nang ingay. Nagkabaliktad lang ng plate mga boss dito sa sa plate ng torque drive. So nagkabaliktad lang ng kabit. Kaya sumobrang luwag, kaya nagkakaroon ng vibration, kaya umiingay. So yan, yung nga Dre, ano mo nga kasi umaalog to eh. Hindi, ano mo, eh, ayan. Swabe na yung takbo niya mga boss. Bali nagva-vibrate ito. So yan, okay na. So okay. Salamat, Ray. <laughs>